Ano ba? Ah, uh, kitang kita nyo po yung mga uh, bumabakod sa mesa. Huling huli ka boy! Asa ka ba? <laughs> Huling huli ka ng bitag boy! hahahaha <laughs> maauhuli kayo ng bitag ayan po yung malakas kumain wey <laughs> plastic pa yan parang gawin taga kabiti ah huling huli sa camera ang mga pabalik-balik sa mesa tangat <laughs> okay. lang na to baka ayun ang gulong ng ko Yan po ang pinaka-nabusog sa lahat. Pare, putulin mo tapos. Hello. Yung pangalawa sa nabusog. <laughs> ang birthday celebrant. Our birthday, pare. Putulin mo tapos. <laughs> pare, putulin mo tapos. Paano putol? Itong parang white.